Yon mga Lodi, so good evening. So mag-uumpisa na naman tayong magtrabaho ngayong gabi. So eight na ng ano ng gabi mga Lodi. Ah, linis to? Malinis to? Okay. So nagpe-prepare na tayo. So power bank natin may charge na. So pinapainit na natin sa red. Di lang natin siya na hugasan, na wasingan. So pwede naman gabi naman. Susunod na, li na linggo, ayusin natin yung panggilid niya. So kailangan na linisan, no? Maingay na ng konti. Alright, so pakita ko sa inyo ang ating mileage. Nakikita ba? Madilim. Madilim. Nakikita ba mga Lodi? Ayun. ninety-nine thousand six hundred sixty-six, six hundred sixty-six yung start natin ngayong gabi. At time is seven fifty-three. Alright, mal malabo ang ating ano ah. Cam. Yun, luminaw na ba? Blurred? Blurred. Yun, okay, alright. So, umpisan tayo. Uh, nagbukas na tayo ng apps, nag-aabang na tayo ng booking. Pag walang, uh, ganun naman pag walang pumapasok. Kasi Manila ang target natin. Unti-unti tayong bababa doon hanggang sa makapalarin tayo. Okay. Alright, mga Lodi. So, yun. Good evening sa mga bumabakbak dyan. Keep safe, ride safe. Kukunin pala natin ang ating tubig. Nasabay tubig. Meron na. Yung dala. Yun, meron na. Alright. Yun. Alright. So, good evening. Good evening mga Lodi. So, ingat-ingat dyan sa mga bumabakbak. Keep safe, ride safe, drive safe. Sa mga hindi pa pala nakapag-subscribe dyan, pasupport naman po ang aking channel. I-subscribe mo na yan at pakiclick ang notification bell para ma-notify ka sa mga motovlog. Biyahe natin ang uh, M C Taxi sa gabi. Alright. Yun mga Lodi, so lumabas na tayo ng bahay. So nandito tayo sa Gentry sa Manggahan, sa boundary ng uh, thirteen at uh, three. So mag-abang-abang tayo dito mga Lodi ng uh, ilang minuto, mga five to ten minutes. Pagka wala, uh, dire-diretso na tayo bababa para hindi sayang ang ating oras. Alright.
Yan o. D B Mart. Yan, dyan sa may McDonald's. Dyan lagi may nagbubook. Alright, so good evening, good evening, good evening. Yon mga Lodi, so what's up? So nakadalawang booking na tayo mga Lodi. Pero galing Las Piñas tayo kanina nakakuha. Dahil galing ng trese, wala tayong nakuha. So Las Piñas tayo nakakuha ng first blood. Ang hatid natin sa Double Dragon sa uh, Macapagal Boulevard sa Pasay. So pag drop off natin doon, less than kilometer away, may booking uli na pabalik na Las Piñas. Siyempre, kinuha na natin uli. So now, nandito tayo sa Las Piñas, sa yan, Naga Road. Sa Pulang Lupa tayo nandito mga Lodi. Dito tayo sa likod sa Mapayapa Village tayo nag uh, hatid ng pasahero natin. Alright, so dito na tayo mag-aantay ng pangatlong booking natin. Alright, so sa mga bakbak, good evening. Take, uh, keep safe, drive safe, ride safe. Alright. Oh mga Lodi, so nandito pa rin tayo. More than thirty minutes na. So walang booking. May booking sana kanina na pumasok, bigla nang cancel. Siguro nagche-check lang yun ng price. So tiyagaan pa natin hanggang mga twelve midnight dito mga Lodi. So meron at meron yan kasi itong Las Piñas eh matao ito. Yun, alright. Nandito pa rin tayo. Ganun pa rin yung kanina, Naga Road at uh, Mapayapa Bill. Ayan, pa rin tayo. Yun, no? Yung gate. So dito kasi safe. Safe naman. So ano ngayon panahon, no? Cloudy. Alright, oh, mapakaliwanag, aliwalas. Walang sign ng aambon o mag-uulan man lang. Alright, so ganun talaga. Tiyaga, tiyaga pa tayo. So siyempre, habang nag-aantay tayo, relax, relax tayo. Alright. May booking din yan. Ma minsan talaga yung number three, mata matagal hanapin. Hindi kagad matagpuan. Alright. Yun. Tiyagaan lang talaga sa gabi. Sa araw din man, kung makapagtiyaga, tiyaga din eh. Okay, alright. Meron meron din yan. So kasi ngayon, Tuesday, asahan mo na na medyo uh, mahina talaga. Pero kung malakas naman ang booking, uh, samantalahin natin mga Lodi. Alright. Kung mahina ang booking, eh talagang pagtiyagaan natin. Alright. So yun. Tiyaga lang. Yun mga Lodi. So what's up? So update tayo. Nandito na tayo sa Sampaloc, Manila. Ano yata ito? Sa J. Tuazon, parang Galas, Sampaloc, Manila. So bago tayo nakarating dito mga Lodi, nakakuha tayo doon sa may Tambo na papuntang Maax, eighty pesos.
Uh, GCash. So galing doon sa may Maax, may nag-book doon sa malapit sa M O A, Mall of Asia. Dahil katabi naman talaga Maax. Ay dito papunta sa Sampaloc sa halagang one sixty-nine mga lodi. Yon, alright. So GCash pa din siya. Kasi ang mode of ano niya nung pag-book niya, pero wala daw siyang cash kaya GCash. Yon, okay naman din mga lodi kasi one sixty-nine, one eighty naman din binigay. Yon. So dito na tayo mag-aabang-abang. Kasi ayan, ang tricycle yan, may Jollibee tsaka ito. Sarado na si uh, Mang Inasal. So parang may meeting na lang sila. Okay, alright. So dito na tayo mag-abang-abang mga lodi ng booking natin. Kahit papaano nakaapat na tayo. one fifty ang cash natin. Uh, four thirty yung GCash. So kahit papaano meron na tayong uh, six hundred eighty mga lodi. Yun. Malayo pa naman ang umaga. So palagay ko kahit papaano sana makakuha pa rin tayo ng quota natin sa biyahe hanggang hanggang bukas, hanggang mamaya pala, hanggang mamaya bago tayo makapagsundo. So ngayon mag-alas dos na yata. Eh, magsusundo naman tayo parting alas diyes. So meron pa tayong mga seven hours or more. seven hour, seven hour mga ganon. So yun, makakuha lang tayo ng booking doon na mga walo ha. Mga walo pa or more. Uh, makakakota pa rin tayo sa target natin kasi binibigay natin kay Missus is one thousand two hundred uh, pataas. Uh, nakapag-gas na tayo, nakapag-top up na tayo. Yun, yung kailangan. So ngayon one fifty pa lang ating ano, top up. For sure meron na tayo. Alright. So meron tayong cash na one fifty. Alright, so tiyaga-tiyaga lang talaga mga lodi. So dito na tayo mag-aabang-abang. Alright, kahit saan naman tayo pumunta ng Lupalo, ganun pa rin, mag-aabang pa rin naman tayo. Sayang pa ang gas natin. Kagaya kanina, uh, doon nainip tayo kasi sa isang oras mahigit wala tayong booking mga lodi. So now, dito, dahil matao to lugar to sa Sampaloc, Manila, pagtsatsagaan muna natin na mag-antay-antay dito mga lodi. Pagka talaga hindi kaya natin, walang-wala talaga, pupunta tayo doon sa bandang Mayon. Yon sa may Sun Residence kasi ano yun, may malaking uh, condominium unit doon. So may possibility na may mag-book. Pero nung nakaraan previous, parang nakatambay yata ako doon ng ano, mga mahigit isang oras din bago tayo makakuha ng booking doon.
Yun. Sana hopefully. Ito pag-uwian nito. Tapos nito pwedeng may mag-book. Ay ito, ito mga yan oh. Alright. Yun. Sa ganito talagang panggabi mga lodi, tiyaga lang talaga. So tiyaga. Iba yung pagtsatsaga at pag-iingat. Tsaka ingat-ingat tayo kasi ang klase ng kalye natin, ang daming mga surprise na butas na lubak. Yun. Alright. So ingat-ingat. Yun mga lodi. So good morning. So sa Sampaloc nakakuha tayo doon ng ano, papunta dito sa Acacia Estate sa Taguig. So nandito tayo sa tapat nito. Nasa likod ko, Grace Residence. Uh, dito na tayo mag-aantay-antay ng ating kapalaran. So nakalimang booking pa lang tayo mga lodi. Oh. Ha?
Wala.
Wala pa din. So nandito si Paps. So shout out kay Paps. Yun, alright. So nag-aantay. Inabutan ko siya dito nag-aantay. So dalawa na kami mag-antay-antay dito. Alright. Nagdahan-dahan nga ako sa loob rin ng ano eh, ng Acacia Estate. Dahan-dahan ako. Baka may pumasok. Hanggang pakalabas ko, wala talaga.
Swerte yung
Martes kasi. Ay, ano na ba kayo? Miyerkules na.
Batangas.
Ha?
<laughs> Laki.
Ano, papunta saan?
Sa request.
Ha?
Putang Novaliches.
Galing Heritage?
one six. Galing Batangas yan.
Oo, oh, meron na kasi Batangas tayong booking eh. Oo.
Swerte mo yan buwan nila.
Laguna, Batangas. Puta, daday. Ayos lang yung kung nandun ka. Magkano? one six?
Oo.
Pwede na yan eh. Mga Santo Tomas o San Juan siguro yan. Ano? Tanauan.
Novaliches.
Saan sa Batangas kaya yan?
Talisay.
Ah, Talisay. Sa baba lang ng ano, Tagaytay.
Alex Q.
Oo. Yun, okay, alright. So, dito na tayo mag-aantay. So, merong booking na ano, Talisay ito, Novaliches. So, pwede na yan tiyagain kung nandiyan ka sa ano, sa Tagaytay.
Ah.
Kung ikaw, kung magko-confirm, kailan mahirap ng ganyan eh.
Eh, ten kilometers pa yung pick up ko. <laughs>
Oo. Kahit nasa Tagaytay ka, layo pa rin yan. Ligaya Drive, sa Candilim.
Oo.
Yun. Antay-antay. Yun, what's up mga Lodi. So, nandito na naman tayo. Kagabi, nandito tayo kahapon sa Green Residence, Green Mall. Sa may Grace Residence. So, may pick up tayo dun sa may pamayanan uh, Diego Silang na papunta dito sa Malate sa halagang one ninety-four. So, GCash na naman ang binayad. So, dinagdagan naman ginawang two hundred ten. So, goods na mga Lodi. Puro GCash nga lang ang pera natin ngayon.
Ang cash <coughs> natin ay parang five hundred pesos. six hundred forty-nine ating GCash. Yun. Okay, alright. So, dito na naman tayo mag-aantay kahapon, kagabi. Uh, nakakuha tayo dito sa likod nitong Green Mall. So, ganun talaga kahit papaano. Mga lodi, naka ano na tayo, anim na booking. So, kaya pa natin ano. Mag alas kwatro na ng umaga. So, kaya natin mag uh, fourteen rides nito o twelve rides. Yun, alright. So, abang-abang tayo dito. So, malapit na silang magising. So, magbubook na yan. So, sa mga bumabakbak dyan, kagaya ko ngayong gabi, ay ngayong umaga, madaling araw. Yung hindi kaya, pahinga muna at magkape. Alright, so good morning. Ride safe, keep safe sa atin lahat. Yun mga lodi. So good morning, good morning. So nandito na tayo sa Project eight kasi naghatid tayo dyan sa Baysa sa may Villa Arca. Galing ng Malate. Yun. Magkakape muna tayo siguro dito. So ano tayo eh. Medyo ano. May kape ka, madam?
Ano po kape?
Ah?
Anong po kape?
Nescafe.
Hindi na.
Nescafe original. Oo. Magkano?
Kasi.
Okay, sige. Kap ah. Yung. Alright. Gagrab. Yung, good morning mga Lodi. So, nandito tayo sa Tambayan. Dito na tayo mag-aabang ng papuntang Manila.
Nagpa-vlog ka na rin, pre, ah.
So, ito ang ano, big big time. Puta, dalawang click ang meron yan. Mga ano pa. Dalawang click, version three pa. Puta, bagong bago, oh. Puta lang ya. Katas nilala. Big time yan. Tapos kita mo naman, oh, may top box ng S E C. Oh, tiyang ina. Wala, stick. O tapos, matatapon lang dyan pre ang ano, sanya. O kaya lalagyan mo ng isda.
Kanina nga yung ano, yung tumbong ng baboy.
Oo. Uh, baboy.
Galing ng ano,
Ilagay mo lang sa step board, wag nyo sa bag.
Steve nga.
Sayang.
Dinala ko kay ano, Grill.
Yun, alright. Kahit pa paano, naka-onsing biyahe na rin ako. Yun, mag-aabang na ako ng mag-aabang na ako ng paakyat na Manila.
Ay, pwede nang tumambay pagka onse na.
Yun, tsaka uwi ng Cavite na. Gabi ko nagbiyahe, alas nuwebe ko nag-umpisa. Gabi ko nagbabiyahe na. Yun, alright.
Ay, hindi ka na, hindi ka na, no?
So, napasyal tayo sa ating tambayan.
Hindi ka na umaga.
Alright, good morning.
Yon, what's up mga Lodi? So napaka-traffic ng galing Fairview. So galing Fairview, nakakuha tayo puntang Ali Mall. Tapos tumawid tayo dito sa may San Martin de Porres. So ang target natin ngayon, papunta na ng South, papunta ng Manila, Malate, Pasay. Yon, alright. So naman kukunin natin kasi magsusundo tayo kay Melissa sa Alorica, Pasay sa three Ecom uh, Center. Tapos uh, uwi na kami ng Cavite. Okay, mga Lodi. So kahit papano, yung katumalang kanina, kahit papano nakaipon tayo ng twelve rides. Yon, alright. So nakaubos na rin tayo ng four hundred plus na top up natin. Ibig sabihin, uh, quota rin pa rin tayo. More than uh, two thousand pa rin ang ano, ano natin na uh, generate na gross income. Okay. Alright. So magabang tayo dito mga Lodi. Binuksan ko si L L ngayon eh. Baka may Cavite na booking na nandito lang malapit. Kukunin na natin para dire-diretso na tayo uwi. Alright. So sa mga buwabakbak pa dyan, yung mga mula kagabi pa, so mga Lodi, hinay-hinay na. Uh, mataas na sinag ng araw, masakit na sa balat. So silong-silong muna tayo. Alright. So ako, uh, kukuha tayo ng pa-Manila, Makati or Pasay na booking. Alright. So yun, kahit papaano goods na. twelve rides ngayon, sana bu bukas mas marami. Alright. Yung mga Lodi, so nandito na tayo sa bahay, nagdire-diretso na tayo, tapos nagpagas tayo. So two hundred fifty pesos yung gas natin, puno. Alright, nandiyan na siya. So kain na tayo. Ang linaw ng ano ko ah. Inano mo yung ano no. Alright, yun. Dito na tayo sa bahay mga Lodi. So mag-iintriga tayo kay Commander. Mag-iintriga tayo.
Ano yan?
Yun.
Di mo pa rin nahanap yung gamot ni Primo, ma? Di ko naman hinahanap eh. Hanapin mo.
So ito ang intriga.
Uy, hanapin mo.
Yun, no.
Baka mo
Tatlong, tatlong dilaw.
Sabi ko sa iyo eh.
Bakit?
Oh, isda.
Gul gulay. Yun oh, tama ako ah. Gulay oh.
Oh, tama ako, isda.
Oh, gulay. Oh, dear. Oh.
Gamot. Di ba ang pera ang pinaka the best medicine sa buong mundo?
Bakit? May,
Oh, di ba hindi ka nakakatayo?
may sakit pa naman talaga ako.
Oo. Oo.
Tumayo na ako kasi nandyan kayo. Alam nga naman di ako tatayo.
Kahapon di ka nakakatayo eh.
Sakit talaga ulo.
Bigla ka nakatayo kahapon, di ba? Okay, alright. So, kakain na ako dito lang sa bahay.
Okay lang sana kung pan-shopping ko yun, kaso hindi eh.
Peace. I'm out.